Guys, welcome to my vlog. And welcome to my page.
We're in Ulingan.
Minor sa diya kay.
We are enjoying. We are enjoying our ride. Kaya.
Ha? Oy, Fernan, hawid ha. Si Ate. Si Enday. Punong sa mong driver. <laughs> Kay Motobel.
Basta na pa.
Inom dayon.
Kulang hangin.
Kulang hangin wagon.
Kinalan sa hanginan kay musayaw-sayaw. Agoy, wala pa mo ko'y paniud to. Wala man bagi ka pag
Ayaw, sige inom.
Oh, mao lagi na. Wa man ka magdali-dali, daan tay pagkaon didto.
Nagmassage pa ko, gikan pa ko naghilot.
Dire ka lingkod oh. Dari ba salo?
Di ah. Ito na kay maglisod niya. Ha?
Mo hapit na ka dito pa ka mato pag malala sa pag balik pa kag sinama ko ta kambalik.
Siyempre.
Mag-uban ta.
Suri-suri gud ni.
Dito na ko mohigda. Mag-uban na kita.
Mo biyaan.
Ha? Eh, tagay sa doy, isa lang.
Kay maari man diri man ako mohigda.
Ah, naya, meron.
Our little boy is eating doughy.
Dito pa sa duha ka buok duwi.
Sabi dia.
His name is Fernan. Fernando. Asa man ang mamaya doon kay ang papa.
Paulay kanta.
Wagol man. Ha? Yara, una ro tasangkol. Wala alaga kayo. Ano man na siyang wagol? Wagol dito. Ano man ang wagol na? Siap.
Kasi nairos ka ba? Eh, humay nila, oh. Never this way again.
Oh my God.
Ha?
Ano ba basakan?
Ha? Ito kayo, basakan sa punta, punta din, oh. Basak sa punta. Palayan. Dako kay ning palayan sa kuan, no? Pila kani ka hectares? Ha? Wala inday tag-iya, pero grabe, no? Grabe gid sila ba? Kadako kay sa ilang basakan. Rice, rice.
Bye-bye na, guys.
Okay lang, okay lang. Punta magbukid. Ano na? Aw pa na guys. Aw.
No, saan naman ang yiyi ni Kuli unya? Ingon siguro siya naa pa siya masakyan. O diyan lang siya kutob.
Kami lang mag
Aw, pag uli. Oo. Eh, dito man din siya uli, no?
Apa na lang ni?
Oo.
Ah,
Kasi, uy, mao pa pagtagay nako to na. Una na. Mag-rural?
Mag-rural.
Oh. Ha? Uy, dili na pwede dili mo imnon. Ha? Oh. Agoy. Klaro. <laughs> Mga pala yung boss, eh. Apak. Dahil po mga,
Picnic in the car.
Dahil po mga kuwan ba?
Our expert,
Sige lang. Ha?
Nagdagan na. We are having picnic in the car. <laughs> Joyride.
Tagay, tagay! Hello guys! Welcome! Welcome to my vlog. My brother and cousin.
And my auntie.
Ilang lito? Asang lito?
Auntie. Mayroon kaming langka, guys. Ito yung langka namin. Nakasandal yung ako. Nag-survey kami sa aming kayutaan dito sa Sangkol.
Sa tunig balay ka. Nardo. Oo. Sinardo. Hoy, agi lang mi.
Ayan, dito guys. Ito yung lugar namin sa Sangkol.
Arthritis. Arthritis. Pero sige pagyapong biyahe nila, pamaligya.
Lisod yun na. Sabi mo, lisod ganing arthritis. Kay kuan ka sa
Bitaw ka, kang kisa. Liwat hindi siya inahan kuhan.
Fernan! <laughs> May sungkong! Bibili nga tayo. Pag nakadaan tayo ng ano.
Ini ba ang lugar diha? May kay papang butana kanang patag na.
Ayan. Wow!
Pansili atong iskilan ba mao man ang patada diri.
Ayan guys, ang aming lugar.
Wala na ko ano. Kapit ka jud, kapit ka jud. Kajud lang kayo kay basig silo ko na ang kamao.
Okay.
Pila pa kana ma?
Men.
Oh, te. Te.
Hinay te, hinay te, hinay te.
Kumusta na? Karon pa ko na.
Ilandong doy. Bulad po tani. <laughs>
Wala.
Tuta sa landong. Anhi sa landong. Kaya nabulad mig init. Yes. Okay. Ha?
Mo
Nagsurvey kami sa yuta dito sa Sangkol. Yuta sa mama ko. Ayun. Ito yung lugar ng Sangkol. Tapos hindi ko nakuhaan ng video yung ano. Hindi ko nakuhaan ng video yung school na parte sa lupa ng school, ng elementary school dito sa Sangkol. Guys, awira na gani. Plaster ko yun. May binigay sa aming langka, guys. Ayan, ang langka. Malaki. Hinog na siya. Hinog na daw to. Hinog na daw. Kakain kami dyan mamaya. Ayan. Na. Pagkang sulong di ay. Ayan. So, ito yun guys. Dito kami. Hindi na ano. Nag-ano nga tayo.
Punta na kami sa aming bahay. Oo.